Ang tingin ko, ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka nang bayaran. Yun ang ano doon, yung 16 billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang ina estafa yan. Government malverse the